Nilinaw naman ni Mar Roxas ang pahayag niya tungkol sa mga Muslim sa presidential candidate debate, so, sa presidential debate ng T V five. Kasabay nito, nangako siya sa M I L F na ipapasa ang Bangsamoro Basic Law kapag nahalal na Pangulo. Narito ang report.
Mga kababayan, sabay
Mas malaki raw ang posibilidad na maaprubahan ng Bangsamoro Basic Law kapag si Liberal Party standard-bearer Mar Roxas ang nahalal na Pangulo. Ayon yan mismo sa Moro Islamic Liberation Front. Sinabi ito ng grupo kasabay ng pakikipagpulong ni Roxas sa M I L F Central Committee sa Camp Darapanan, Sultan Kudarat kahapon. Batid daw ng M I L F na maraming dahilan kung bakit hindi ito naipasa.
Uh, isa sa kuan na
Kabilang dyan ang nangyari sa Mamasapano at nalalapit na eleksyon.
Political expression.
Pero positibo pa rin daw ang grupo.
kung mabigyan ito uli ng pagkakataon, we are optimistic na mas malaki ang tsansa because uh, uh, there could be a right atmosphere in order to uh, really analyze and uh, uh, titingnan kung ano yung objectively ang ang impact at saka ang kabutihan ng B B L.
Nilinaw naman ng grupo na wala itong ine-endorsong kandidato.
Isa sa kuan na.
Sabi ni Roxas, kailangan konsultahin ang lahat ng stakeholders para matukoy kung ano ang mga hindi napagkasunduan at kailangan baguhin sa B B L.
I will certainly uh, push for it. It will be a priority. There is no p- there is no progress. There is no progress, not just in Mindanao, but in the whole Philippines. No? Uh, the progress will be limited if uh, the situation continues uh, unresolved.
Bago bumisita sa Camp Darapanan, dumalo si Roxas sa isang forum na inorganisa ni Cotabato Archbishop Orlando Cardinal Quevedo. Dito natanong si Roxas tungkol sa kanyang pahayag noong presidential debate laban umano sa mga Muslim.
Uh, particularly as uh, Yeah, the Friends of Peace would like to
Ilan bang hostages doon? Dalawang daan mahigit. Ilan ang namatay? Isa. Ilan ang mga namatay ng mga, ng mga sundalo? Sampo. Ilan ang namatay ng mga pulis? Walo. Yan po ang mga casualty <laughs> sa pagsisiguro na minimal ang civilian casualties doon sa pagsakop ng Zamboanga ng mga Muslim na mananakop.
Paliwanag ni Roxas.
There is no slight or uh, insult uh, intended. May have been an unfortunate use of words. The word Muslim, not capital M, but small m as an adjective, um, I regret that maybe it was a, uh, wrong use of words as a description, uh, but certainly there was no slight intended to the entire uh, religion or to the entire uh, Muslim community.
Umaaksyon, Gary De Leon, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.